Nag-ugat ang lahat ng kasamaan kay Papa. Malupit siya. Gahaman. In his obsession to preserve the Palacios mining, became a monster. At minana yon ni Aurora.
First commandment of Golden Palacios. Thou shall not steal my gold. Dahil ang parusa, kamatayan.
Ma'am, parang awa niyo na. Hindi na po maulit.
Hindi na talaga!
Hindi ka ba nag-aalala? Baka makalkal ni Royales ang ginawa mo sa mag-asawang Berenguela.
Anong ginawa ko? Ginawa natin!
Aurora, I was against it. Pero pinilit mo lang ako.
Kumalma ka nga! Tulong! Tulong! Hello, Sam. Did I scare you?
Ikaw?
Welcome to your new home.
Yaka, bakit mo ako kinulong dito? Walang yakap.
Dad, kaya po pinamana kay Tita Aurora ang posisyon niyo?
Hindi lang ang kumpanya ang ipinamana ni Papa kay Aurora. Pati kasamaan, kasakiman sa pera, at sa kapangyarihan. Imbis na pinigilan ko ang kasamaan ng pamilyang ito, sinuportahan ko pa si Aurora sa mga ginagawa niya.
Please stop blaming yourself.
I can't help it. Malaki rin ang naging kasalanan ko. Nasilaw din ako. Nainggit ako kay Aurora. Ginusto ko rin kung anong meron siya. Kayamanan, kapangyarihan. Pero mahina ako. Hindi ako kasing tapang niya. Kaya imbes na pinigilan ko siya, naging sunod-sunuran pa ako sa kanya. I'm sorry. Ang hina ko. Ang hina-hina ko!
Pinapangako ko sa inyo. Matapos lang ang gulong ito kay Amando, gagawin ko na ang tama. Kahit na makalaban ko pa si Aurora. And this time, I will be stronger.
May nakakita sa kanya. Isa nila minero. Yung Tonyo.
May testigo pala. Bakit hindi niyo kinasuhan tong si Amando Namas?
Dahil namatay yung Tonyo bago pa makapagtestigo. Namatay dun sa minahan. Natabunan ng gumuhong tunnel. Tinanong ko si Namas pagkatapos mamatay ng Tonyo. Pero tinanggi niya lahat. Pagkatapos nun, pinahinto na ng Sergeant Reynaldo lahat ng pag-iimbestiga namin. Pero malaki ang paniniwala ko na totoo ang lahat ng sinasabi ni Tonyo tungkol kay Namas.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage. The number you have dialed is either unattended or out of. The number you have dialed is either unattended or out of coverage. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Sergeant Tupas, kailangan ko ng tulong.
Oh, Diyos ko. Ay, please, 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 please. Aurora! Ibalik mo yung anak ko! Walang hiya ka! Ibalik mo! Aurora! Yung anak ko! Ay! Walang hiya ka! Ibalik mo anak ko!
No. No, akin na yung anak ko! No! Ibalik mo na! Nay, umalis na tayo dito. Hawakan niyo siya. Akin na yung baril.